Mga hari ng sanlibutan. Sa content na ito ay wala nang marami pang paliwanagan. Batid ko na may lumalawak na rin ang mga unawa ng mga nakasubaybay. Dito'y unaway kailangan sapagkat direktang mga berso ang siyang ating mababasa at matutunghayan. Ito'y ang pahayag ni Propeta Isaiah sa bayang Israel patungkol sa darating na araw na pagpapahingain sila sa paghihirap, pagtitiis at pagkaalipin. Hahamakin nila ang hari ng Babylonia na si Haring Nebuchadnezzar. Ngunit dito'y unawain natin mabuti sapagkat tinukoy rin siyang ang maningning na bituin sa umaga na lumagpak sa lupa, na ito na may tumutukoy sa katayuan ni Lucifer. Narito pakinggan natin. Isaiah 14:3-21. Sa araw na pagpahingahin kayo ng Panginoon sa inyong paghihirap, pagtitiis at pagkaalipin, hahamakin ninyo ng ganito ang hari ng Babylonia. Bumagsak na ang malupit na hari, hindi na siya makapang-aaping muli. Winakasan na ng Panginoon ang kapangyarihan ng masama, ang tagapamahala, na walang awang nagpahirap sa mga tao, buong lupit na naghari sa mga bansang kanilang sinakop, natahimik din sa wakas ang buong lupa. At ang mga tao'y nag-aawitan sa tuwa. Tuwang-tuwa ang mga sipres at ang mga sedar ng Lebanon dahil sa nangyari sa hari. Sinasabi nila, ngayong ikaw ay wala na, wala na ring puputol sa amin. Ang daigdig ng mga patay ay abala sa iyong pagdating. Ito'y naghahanda upang ikaw ay salubungin. Ginising niya ang mga kaluluwa upang batiin ka ng mga dating makapangyarihan sa daigdig. Pinatayo niya mula sa kanilang trono ang hari ng mga bansa. Lahat sila ay magsasabi sa iyo, ikaw pala'y naging mahina ring tulad namin. At sinapit mo rin ang aming sinapit. Nooy pinaparangalan ka ng tugtog ng alpa, ngayoy narito ka na sa daigdig ng mga patay. Uod ang iyong hinihigan, at uod rin ang iyong kinukumot, o maningning na bituin sa umaga. Anak ang bukang liwayway. Bumagsak ka rin sa lupa at nahulog mula sa langit. Ikaw na nagpasuko sa mga bansa, hindi ba't sinabi mo sa iyong sarili, aakyat ako sa langit, at sa ibabaw ng mga bituin ng Diyos, ilalagay ko ang aking trono. Uupo ako sa ibabaw ng bundok, natagpuan ng mga Diyos sa malayong hilaga. Aakyat ako sa ibabaw ng mga ulap, papantayan ko ang kataas-taasan. Ngunit anong nangyari at nahulog ka sa daigdig ng mga patay? Sa kalalimang walang hanggan, pagmamasdan ka ng mga patay. At magtatanong ang mga ito, hindi ba ang taong ito ang nagpayanig sa lupa, At nagpabagsak sa mga kaharian? Hindi ba't winasak niya ang buong daigdig at nilupig ang mga lunsod? Ang taong ayaw palayain ang mga bilanggo? Lahat ng hari ng mga bansa'y mahihimlay sa magagara nilang puntod. Ngunit ikaw ay hindi ililibing sa iyong libingan. Ang bangkay mo'y itatapon na parang sangang walang kabuluhan. Tatabunan ka ng mga bangkay ng mga napatay sa digmaan. Ihuhulog kang kasama ng mga iyon sa mabatong hukay. Matutulad ka sa bangkay na tinatapak-tapakan. Hindi ka malilibing na tulad ng ibang hari, sapagkat winasak mo ang iyong sariling bayan at nilipol mo ang iyong sariling nasasakupan. Walang makakaligtas sa iyong masamang sambahayang tulad mo. Simula na ang paglipol sa kanyang mga anak. Dahil sa kasalanan ng kanilang ama, hindi na sila muling maghahari sa mundo o maninirahan sa mga lungsod sa lupa. Ayan ang natunghayan natin sa pahayag noon ni Propeta Isaiah. Ito'y pumapatungkol sa paghamak sa hari ng Babylonia dahil sa pagbagsak nito kasabay ng kanyang kaharian. Subalit kung ating suriin mabuti ang nabanggit sa mga talatang ito, dito nila iniuugnay ang katauhan ni Lucifer. Diba? Kaya naman ang tanong, King Nebuchadnezzar, Lucifer, sa pahayag ni Propetang Isaiah, iisa ba sila? Nais ko sanang magbahagi ka ng iyong reaction o kaya sagot sa comment section. Malaya ang lahat na magpahayag ng inyong mga opinion. Thank you. God bless.